Sister ko gustong magpadala ng bukhayo. Ang layo naman. Kaya gusto kong mag-experiment kung paano maging magtagal ito. Kasi ibabiyahe pa, sa biyahe masisira eh. Kaya, paano kaya? Yan ang aking tuklasin kung paano gagawa ng bukhayo na hindi madaling mapanis. Kung sino may alam dyan, paki-comment naman. Mga ka-F B friends, mga ka-idol. Yan. Pangkain lang kasi ito mga guys. Eh, yan. Kasi ilang piraso lang itong niyog na to. Tinanggal kasi naglaglagan doon sa may manok. Tinanggal na niya. Tinatanggal na. Ayan. Tinamad naman yung anak ko nagkayod nito mga guys. Yung iba hindi na kinayod talaga. Masakit na daw yung kamay niya. Yan, pinag-ano na lang niya doon sa mga manok. Kinakain na lang niya yung iba. Wala tiyag, talagang tiyaga yung mga mga uh, bata mga guys. Oo nga naman talaga, masakit nga naman talaga magkayod nito sa ano, kasi medyo matigas na ba. Hindi katulad ng buko nga magaan lang kayo rin. Ito talaga, pinupwersa mo talaga yung pag ano, pagkayod kasi matigas-tigas na. Ayan. Matuyo-tuyo na. Pwede na. Mayroon akong inilagay nito kung hindi ba talaga siya masisira agad. Mayroon akong nilagay nito. Eh, ano ko pa muna. Experiment ko kung ano ba yun. Kung uobra ba yung nilagay ko dito na hindi mapanis agad. Pero pag dito lang ito.